Yan mga boss, mayroon tayong ditong desktop wireless receiver or Bluetooth audio receiver para sa ating amplifier na mga amplifier na walang Bluetooth. So ito ang ginagamit yan para magkaroon ng Bluetooth. So paano nga ba ang connection nito mga idol? So ito mga idol, oh, nakakonect na yung kasama niyang cord. Ayan, 3.5 mm na audio jack yung kabilang dulo. Ilagay natin dito sa bilog din. Tapos yung kabilang dulo, ang dalawang RCA connector. Yan, tapos para magkaroon siya ng power, siyempre gamitan niyo siya ng Type-C charging cable. Itong kasama niya, tapos charger adapter ng inyong cellphone, gamitin nyo, tapos saksak nyo para magkaroon siya ng power. At siyempre para mag-connect to, open natin yung Bluetooth ng ating cellphone para mag-pair siya, para magamit natin. Yon, nasa user manual naman yung pangalan ng Bluetooth natin or audio receiver. Nasa user manual, basahin nyo na lang. Ito yung user manual niya. Yan. Tapos, paano nga ba ito i-connect? So, ito lang mga idol, oh. Itong dalawang dulo na to, ilagay nyo lang to sa likod ng inyong amplifier. Yan. Ilagay nyo lang to. Yan, yan lang. Wala na, wala nang kahirap-hirap. O, di ba? Pag naisaksak nyo na to sa kuryente, siyempre, open yung Bluetooth, magko-connect na yan, magpe-pair na yan. Tapos nakasaksak na to sa inyong ampli. So, pwede na ninyong magamit ito. Kahit anong paggagamitan nyo, mag-video okay kayo, or magpa-music kayo. So, nagiging wireless na yung ating amplifier. Di ba? Hindi na tayo gagamit ng cable pa para isaksak sa ating cellphone para magamit natin yung cellphone natin sa ating amplifier. Ito, wireless na, mga idol. O, di ba? So, bili na kayo nito mga idol. Napakamura nito. Nasa yellow basket lang natin, lalagay ko to. Check out nyo na to mga idol.